Yun mga Kanoypi. At walang nagtrabaho ngayon mga Kanoypi ngayong araw na to kasi malalim yung tubig. Kahapon ang lakas ng ulan. Kaya ano, ganyan yung tubig niya ngayon eh. Ayan, tubig-tubig na yan dito sa amin. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi at panibagong araw, panibagong umaga sa ating lahat, di ba? At dito ng paggawa ng C R natin dyan sa likod ng bahay. At maaga pa naman mga Kanoypi. Alas sais pa lang ng umaga pero lalabas na ako. Pupunta muna ako ng palengke. Bibili ng maulam nila mamayang tanghali. At yon, gamit pa rin natin yung Evo helmet na binigay ni Sir Mario at Ate Marie Saraga ng Italy. So maraming maraming salamat sir sa binigay nyo. At yon mga Kanoypi, samahan nyo na naman ako na pumunta ng palengke. Dito na tayo sa palengke mga Kanoypi. At tara, punta tayo. Titingin tayo ng ano, ng bangus.
Sir, bango.
Tag, tagman ng bangus manang.
Alin dyan, sir?
Toy.
Santa nyo na rin, sir, isa.
Ha?
Santa isa. Lagumang bangus po yan. Dito, ninety. Yan na po. Pang ihaw. Hello.
Dito.
one twenty, sir. one thirty.
Oh.
Yan, ninety nyo na.
Sige, tatlo nga.
Ito, sir.
Ayan. Tapos to.
Halos ayaw nang mamili sa ulan.
Ayan, nakabili na tayo ng bangus. Yung isang piraso, ninety mga Kanoypi.
Uh, tatlong piraso yung binili ko para ano, uh, ulam ng magtatrabaho mamaya. At uh, punta muna tayo ng plaza kasi bibili tayo ng kangkong sa kamatis. Yun yung bilin ni Missus eh, na ano, na sahog nitong bangus. Tapos may pabili pa siya yung sigarilyo para doon sa tindahan namin. Naubos na kasi mga Kanoypi. Nakabili na tayo ng kamatis sa kangkong mga Kanoypi. At bibili na lang ako yung pabili ng aking asawa dito sa tindahan na yan. Yung sigarilyo. So ito na mga Kanoypi yung sigarilyo para sa tindahan namin. Okay na tayo lahat. Nabili na natin lahat mga Kanoypi. Uwi na tayo. Dito, sampung piraso. Tapos pandesal na sampung piraso din. So all goods na lahat mga Kanoypi. Nandito na yung tinapay. At pauwi na tayo sa bahay. Nandito na tayo sa bahay mga Kanoypi. At nabili naman natin lahat ng pinapabili ni Missus Walang nagtrabaho ngayon mga Kanoypi ngayong araw na to kasi malalim yung tubig. Kahapon ang lakas ng ulan. Kaya ano, ganyan yung tubig niya ngayon eh. Ayan, tubig-tubig na yan dito sa amin. Walang tigil kasi yung pag-ulan pa kada hapon kaya ang hirap ng magano dito. Uh, ituloy ulit. Pero sana bukas uh, matuloy na to para dire-diretso na yung ano, yung pagtayo nitong C R natin na pinapagawa, di ba mga Kanoypi? At sana hindi na umulan mamayang hapon, di ba? Para hindi na madagdagan yung tubig. So ngayon yung tawag nun, yung binili natin kaninang umaga na ano, na bangus, yung isa doon, ulam na lang <laughs> namin. At ito mga Kanoypi, ano, yung bangus na yan, linisan ko muna bago ano, lutuin ni Missus Bali isisigang daw niya to mga Kanoypi. At sasawgan ng ano, yung binili ko na ano, na kangkong. Masarap na naman yun. At yun, hugasan muna natin to. Linisan muna natin sa labas. Dito na tayo dadaan sa harap. Kasi sa likod, baha rin. Buti na lang dito sa amin mga Kanoypi, uh, hindi na namin binabayaran yung tubig. Ayan, unlimited yung tubig dito. Yan o. Oh.
Ito yung unang sahod ko sa YouTube mga Kanoypi. Dito napunta yung sinahod ko na yan. At ito yung, dito ko nakikita yung unang sahod ko <laughs> na naipatayo ko tong poso na to, di ba? Meron ding napuntahan yung unang sahod natin sa YouTube. At umpisan ko munang linisan tong bangus para makapagluto na si Missus ng pananghalian namin na sigang na bangus. <laughs> Yan mga Kanoypi.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
Yung bangos mga Kanoypi at nahiwa na natin ng apat na piraso. Ayan. Bibigay ko na kay Missus at siya naman yung magluluto nito. Kasi mas masarap siya magluto kaysa sa akin eh. <laughs> Sa akin kasi pachamba lang mga Kanoypi. <laughs> Ah, Mang. So mga Kanoypi, bago natin tanggalin yung kanyang pintura, tanggalin muna natin tong B B niya dito, magkabilaan. Para hindi masali na mapinturahan to. Saka itong tinidor niya, tanggalin din natin tong ano, yung brake niya. At nandito na rin lahat yung aking gamit. Yung gamit ni Solid. Bali, hanapin ko lang dito yung cutter. Ayan. Para mabuo na natin at magamit din natin si Solid dito. Wala naman tayong ginagawa eh. Di ba? Di ba mga Kanoypi? Di ba rin yan?
Hmm.
So sinasabi ng anak ko, sa kanya na daw to eh. Hindi na. Sa kanya na lang yung kuan, yung mountain bike. At hindi nyo pa nakita yan mga Kanoypi, nandyan sa labas. Bali, ginamit ko kanina yun eh. Tanggalin muna natin tong kanyang ano, Kanyang brake dito sa baba. K H S brand din to mga Kanoypi. Kagaya ni Solid. Kaso si Solid ano, napalitan ng peking pangalan. <laughs> Ayan, tatanggalin na natin yan. Papalitan natin ng K H S. At kayang-kaya nung kaibigan ko na yan na ano, na pinturahan to si Solid. Bali, sabi niya dati, bumili na lang ako ng ano, ng sticker. Tapos i-sticker muna, tapos itatapot yung clear coat mga Kanoypi, di ba? So yun yung gagawin natin ngayon. Tanggalin ko muna tong mga pintura niya, tapos saka natin ihahatid doon sa kanyang shop. At makikilala niyo yun mga Kanoypi. Uh, isa siyang professional na nagpipintura ng mga sasakyan. So sa mga Kanoypi dyan na may gasgas yung sasakyan nyo, pwede nyong ipunta doon. Ito yun mga Kanoypi, yung ano, pang paint remover. Bali, isang daan din tong isang bote na to.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got
Kita nyo naman. Oh. Nagbakbak na, nagtanggalan na yung mga pintura niya, naglobo na lahat oh. Pahiran ulit natin para ano, dire-diretso na. Shoutout sa mga viewers kong tatlo dyan. Ayan oh. Apat. <laughs> Shoutout. Nahiya naman kayo. Ayan. <laughs> Kunwari pa kayo ha. <laughs>
How it's supposed to feel.
Pero siguro may matitira dyan, pahiran ulit natin para mabilis matanggal. Patuyuin ko lang yung ano, yung mga natitirang kwan, mga paint remover yan, oh. Hindi pa natuyo. Saka natin baklasin. So baklasin na natin to mga Kanoypi yung pintura niya kasi lumubo na lahat. Pakita mo niyan. Ayan. Try natin. Wala pa rin. Yung nasa ibabaw lang, yung first coat niya yung ano mga Kanoypi. Yung original niya, hindi pa siya nabakbak masyado. Kailangan pa rin natin pahiran ulit pag nabakbak natin yung iba. Mahirap din tanggalin mga Kanoypi yung ano, pintura niya. Hindi siya nabakbak lahat, yung first layer lang yung natanggal yung sa, sa may yung pagpahid natin. Parang mas maganda pa nga eh, sunugin na lang eh. Mas mabilis na tanggalin tapos may steel brush. Pero naumpisa naman na natin to, yung pagpahid natin ng paint remover. Tuloy-tuloy na lang natin para matapos na rin. So ito na yung frame ni Solid mga Kanoypi. Ayan. Hindi pa masyadong natanggal yung pintura niya oh. Oh. Kailangan pa natin na pahiran ng pangalawa para ano, matuklap na talaga yung ano, yung mga pintura niya. Kasi yung unang natanggal, yung third coat siguro niya mga Kanoypi. Kasi parang tatlo yung pintura ni Solid. Uh, yung original niyang pintura. Tapos yung nung pinaripint ko, pininturahan siya ng pula, lahat pula. Tapos may pagkatapos ng pula, yung itim na yung pinintura sa kanya mga Kanoypi. Kaya parang third coat yung ano natanggal natin. Tapos yung second coat may natira pa. Saka yung first coat niya, ayan, may natira-tira pa yung iba. Mahirap tanggalin mga Kanoypi, kaya kailangan ulit nating pahiran ulit ng pangalawang ano, paint remover para dire-diretso na at matanggal na natin lahat ng mga pintura niya.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Diba mga Kanoypi? At mabilis na lang yan na tanggalin. Kung may matira ulit, pahiran ulit natin para mas mabilis matanggal. Kain na tayo mga Kanoypi ng ito, yung niluto ni Missus na bangus na sinigang na may kangkong. Bali, dalawa muna kaming kakain ni Missus kasi tulog si rin yan mga Kanoypi. At masama yung pakiramdam ng anak ko. At kain tayo. Tara mang. So mayroon pa yung tira kaninang umaga na ulam. Kainin na natin. Ito. Mm, sigang. Nag-ulam ka ng ulam. Ayun na lang yung ulam. Yan, gusto ko yung kangkong.
Hindi ko nilagay yung kwan, kangkong.
Ha?
Na, hindi ko nilagay lahat. Kala ko marami.
Sarap nito mga Kanoypi, yung kangkong nakakamiss eh.
Sabaw.
Gimas. Sa susunod, pag magluluto tayo ulit ng ano, ng sinigang, kukuha na lang ako ng kangkong dyan sa bukid. Mas marami pa. <laughs> Press na press pa yan mga Kanoypi, diba? Susunod, kuha tayo doon ng kangkong. Gimas. Nan tayo mga Kanoypi. Hmm. Sarap. Natapos ko na rin na ano mga Kanoypi na natanggal yung pintura ni Solid. Ayan, ito na siya mga Kanoypi. Ayan. Pero may kunti pa na natira. At gagamitan na lang natin ng steel brush mga Kanoypi. Pag nakapunta ako ng bayan, bibili na lang ako ng ano, ng steel brush para ano, uh, matanggal yung maliliit na spot niya. Diba? So dito ko muna tatapusin ang video vlog mga Kanoypi. Bale, sa next vlog na lang tayo na mag-shoutout ulit sa inyong lahat ng mga solid Kanoypi at sa mga sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga solid Kanoypi at lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you so much ulit sa inyong lahat mga Kanoypi at kita-kita ulit tayo next vlog bukas. At sana bukas uh, may gagawa na dito. Itutuloy na yung pinapagawa kong C R para matapos na rin. So kita-kits bukas, abangan nyo na lang yun mga Kanoypi, no? Uh, thank you so much ulit. I love you all and stay safe. Peace out.